Inamin ng Department of Social Welfare and Development na kinakaharap nito ang matitinding hamon sa pagpapatupad ng mga peace and development programs, lalo na sa mga lugar na may presensya pa rin ng mga armadong grupo at limitado ang access sa pangunahing serbisyo. Narito ang balita ni Cresilyn Catarong.
Sa kabila ng pinaigting na pagpapatupad ng mga programa ng Department of Social Welfare and Development para sa kapayapaan at kaunlaran sa ilalim ng National Action Plan for Unity, Peace and Development 2025 to 2028, nananatili pa rin ang ilang hamon sa field operations. Ayon kay DSWD Undersecretary Alan Tanjusay, isa sa pinakamalalaking balakid ay ang isyu ng seguridad, lalo na sa mga geographically isolated and disadvantaged areas.
Karamihan sa mga ito ay walang kalye, walang kuryente, walang internet signal at walang mga maayos na water system. Kung kaya't isa ito sa pinakapangunahing problema natin.
Bukod sa isyu ng seguridad, sinabi rin ng opisyal na malaking hamon ang kakulangan sa logistics.
Ikalawa ay siyempre ay yung logistics natin. Minsan kakayanin ito ng mga sasakyan na 4x4, ngunit may mga bahagi ng mga assignment namin na hindi na kayang akyatin ng mga sasakyan. Kaya isa ito sa mga pangunahing challenges namin sa pagpapatupad ng mga programa.
Sa kabila ng mga hamong ito, tiniyak ni Undersecretary Tanjusay na hindi titigil ang DSWD sa pagpapatupad ng mga programang pangkapayapaan at pangkaunlaran, lalo na sa mga komunidad na matagal nang napag-iiwanan. Layunin anya ng mga programang ito na iangat ang kabuhayan ng mga residente at ibalik sa normal na pamumuhay ang mga dating rebelde. Ipinahayag ng opisyal na may tatlong pangunahing inisyatiba ang ahensya na nakatuon dito. Una, ang MNLF Transformation Program na layong isailalim sa proseso ng reforma at kabuhayan ang mga dating kasapi ng Moro National Liberation Front o MNLF. Ikalawa, ang Normalization Program sa ilalim ng kasunduang pangkapayapaan sa Moro Islamic Liberation Front o MILF na nakatutok sa reintegrasyon ng mga dating combatants sa lipunan. Ikatlo, ang mga proyekto sa ilalim ng Pamana Program o Payapa at Masaganang Pamayanan na bahagi ng Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Kabilang dito ang mga sub-project na nakatuon sa kapayapaan at kaunlaran sa mga lugar na dating apektado ng kaguluhan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.